Dear anak, anak ko, kung dumating man ang panahon na malalaki na kayo at meron na kayong sariling mundo, sana piliin mo pa rin umuwi sa akin at tabihan ako sa pagtulog. Kung dumating man yung panahon na makisuyo ako sa mga bagay na hindi ko na kayang gawin, sana sundin mo ako. Kung dumating man yung panahon na mabagal na akong maglakad, sana alalayan mo ako sa aking paglalakad. Kung dumating man yung panahon na hirap na ako bigkasin ang mga salita at hindi ko masabi ng maayos, sana pilitin mo akong intindihin. Kung dumating man ang panahon na makakalimutin na ako, sana ipaalala mo sa akin lahat ng maayos. Kung dumating man ang panahon na hindi na maintindihan ang ugali ko, anak, sana pakihabaan mo ang pasensya mo. Sana habaan mo pa ang pangunawa mo. Gaya ng mga panahon na hinabaan ko ang pasensya ko tuwing hindi kita mapatulog nung sanggol ka pa. Tuwing karga lang kita dahil ayaw mong magpalapag. Nung panahon na inaalalayan kita sa paglalakad, hindi ako umaalis sa tabi mo, sa bawat hakbang mo upang maalalayan kita kung ika'y matutumba. Huwag niyo sana kakalimutan lahat ng aking itinuro. Ipamana mo pa ito sa aking magiging apo. Dumating man ang panahon na wala na ako sa mundong ito.